Ang dami nagsasabi sa akin, pinaplastic nyo lang daw si Sob.
Alin?
Hindi namin kinakawawa yan.
O kinakawawa ka, kinakawawa ka ba namin? Uy!
Uy!
Ako, may mansion na kami, Ganggang Mansion.
Saan?
Hmm.
Mamaya i-reveal ko. Pero abangan nyo na lang.
Ano naman?
Ah, pwede mong... Uy.
Coach, gusto mo sa tao.
Oh, ayun oh.
Hoy.
Ito yung mga ganggang, oh. Ito yung mga gonggong, oh. Ang dami, nag, ang dami nagtatag sa akin, guys, na pinaplastic lang daw nito nila Queen Reidict si Sob. Puntahan nga natin. Puntahan natin, guys. Shoot, shoot pa. Alam mo naman talaga, shooter. Ingat, tira mo nga! Guys! Wala.
Ano naman, Chucky Boy?
Si ano. Ano pangalan mo, tol?
Nerd po.
Oh, Nard, si Nard, Nard.
Uy, coach, ba't ka dito?
Siga ka!
Ha? Oh, s- ay, sayawan na naman.
Ba't ka dito?
Hindi ako nagsasayaw. Ito, ang dami nagtatag sa akin. Uy, robot ba nandito yan? Oh, gan
Kinukuha namin.
Sama namin yan, coach.
oh, ganto, ganto.
Oo, sa, ako na bahala dyan.
Wait lang, oh, wait lang. May naka, ang dami nagsasabi sa akin.
Alin?
Pinaplastic nyo lang daw si Sob.
Uy!
Nagpapakita ng tao.
Anong pinaplastic?
Hindi.
Best friend ko yun.
Oh, yun, oh, yun.
Nag-aalala nga ako dun eh.
Kaya, baka ikaw lang nagsasabi niyan.
Wait lang, ano?
Baka ikaw lang nagsasabi niyan.
Uy, ikaw nagsasabi, ang dami nga nagtatag sa akin.
Oo.
Tapos sabi nyo pa, napanood ko yung video kahapon, sabi nyo kay, kay Moteng, ano, member, me- member ng The Aspin, ano?
Dinasni, pinaprank ko lang.
Eh, malay namin di na, di naman namin alam yung ano eh.
Oo nga ako, boy. Ano? Pabidyo. Sorry. Ito, kinakawawa nyo na naman to.
Kinakawawa, di namin kinakawawa yan.
O kinakawawa ka, kinakawawa ka ba namin? Uy!
Uy.
Boy, ikaw robot ha?
Kinakawawa ka ba namin?
Uy, una sa lahat, hindi ko pinaplastic si 150.
Oh.
Best friend ko yun.
Best.
Nag-alala nga ako eh kasi buntis yung asawa eh ayoko naman na magulo doon. Nagsarili na ako para mas matuto din kami.
Tama.
Kaya ko din kasi bumili ng...
Oh, ba't eh? Eh, di ba? Wait lang, kapatid mo to, di ba? Ba't parang may hinala sa'yo?
Oo. Oh, oh, nala, hindi nala, ayan.
O ikaw, Ben, ano, to- totoo ba sinasabi nito, Ben?
Totoo. Uy.
Ha? Totoo?
Sige coach, tanungin mo siya. O, tanungin mo.
Oh, oh, Ben, ikaw robot ha, iyan ka na naman ha.
Di siya, siya tanungin mo. Kung may Wala, wala naman.
Oh.
Totoo, magkaibigan sila ni Kuya.
Oh.
Oh, di ba?
Totoo?
Diba?
Totoo. Oo. Oh,
Ben, ikaw.
Sumama ako, Coach Chuck.
Oh!
Sumama, bibili lang ako doon.
Ben.
Oh, bakit? Ano?
Bibili lang ako.
Bakit, bakit?
Nauuhaw ako. Kaya na pa kami nagbabasketball.
Oh. Wait.
Ah, uy, dito ka, dito nga, Nard.
Uy.
Teka lang, nag-uusap pa kami.
Kaya nga, bastos eh, no?
Ano ba yung bastos ng ano nito eh.
Ano ba, bakit? Pasama, papasama lang eh.
Kasi ako, may mansion na kami, Ganggang Mansion.
Saan?
Hmm.
Mamaya i-reveal ko. Pero abangan nyo na lang kasi wala eh.
Abangan nyo na lang.
Kam- Ako kasi gusto ko naman bawasan yung pera ko. Ayoko sana eh. Kaso buti na lang buntis yung asawa ni Best kong 150.
Oh.
So ayun, nag-move kami. Ayoko nang ma-stress siya.
Hindi, pero...
Tawag doon, maturity.
Oh, macho. Hindi, pero okay yun. At least naka, nakaramdam din, din kayo na umalis.
Marunong kayo makiramdam. Anong nakaramdam?
Tama yun.
Parang sinasabi mong hindi ka marunong makiramdam, Chucky Boy eh.
Oh. Hindi naman sa ganoon. Eh, eh, ikaw na nagsabi nun eh. Oh.
Hmm, di ba?
Ah, speaking of... Ano nangyari kay robot na naman? Uy, robot!
Wala, si Rob, si Robot, okay yan. Akong bahala dyan, cargo ko yan. Huwag mo nang pakialaman yan, masarap na buhay niyan.
Pero kayo ah, sasabihan ko kayo, baka manggulo na naman kayo, lalo ka na.
Ba't ako?
Mo, ito, galit ka na naman.
Hindi kami mag...
Galit.
Galit ka naman lagi.
Ikaw ang bintang, coach.
Oo.
Gusto mo dito ka na lang din sa amin.
Kapabintang. O gusto mo isama mo na tong kapatid ko dyan sa'yo eh.
Sumasama ka na lang. Coach, doon na lang tumira sa inyo. Oo, sama mo sa inyo, coach.
Ano ito? O, ayun na, coach.
Oh, wait lang. Ito yung nga pala, bago tayo maano dito. Pang monthly ko dito, di mo na ako
Ayan
One month.
binayaran nung walang
na naman eh.
Wala, di pa mga fully paid yun.
iya. Hindi pa fully paid dyan eh. Binig, ito ah, binigyan mo ng, pe, ng cellphone to si Robot, tapos yung sa akin, hindi mo pinuli paid?
Hindi, kay Robot kasi second hand binili ko.
Oh.
Ito talaga sa'yo, sa totoo niyan, plan yan.
Brand new.
Si, si
Oh.
Plan! Oh. Ito naman, ano naman.
plan kasi yan. Ah, pwede mong, uy.
Coach, gusto mo sa tao.
Oh, ayun oh.
Hoy.
Oh, oh sige, uy. Gagi, uy.
Lumalaban din.
Oh.
Oh, one, two,
Wala, wala.
Oh, paano?
three, go.
Oh, ayun na yan, tama.
Ah, tama na yan.
Tsaka yun, Jackie Boy, ano yan, plan yan, plan talaga,
Oh.
Malapit na yan.
totoo. Malapit na yan, malapit na yan, ibalik.
Meron Ben. Uy,
Coach, ano
Dapat balik
Ben.
yan?
coach ah.
Plan 1, 2, 3.
Uy, ikaw, Ben, ha? Hindi ka na. Oh, ano yun, ano yun? Ha?
Coach Chuck, alam mo ba?
Oh, oh.
Lagi nilang inaano si Sob.
Kumingay.
Sinisiraan si Sob.
May siraan?
Hmm.
Yun nga yung mga nag, may mga nagme-message nga sa akin na gano'n eh.
Totoo yun. Kaya hindi lang ako maka-imik kay kuya kasi baka, alam mo na, ayoko naman yung uuwi akong ika-ika dun sa amin.
Ito ba yun? Oo, oh, sige, oh, sige, basta sige. Gagawa tayo ng paraan dyan, ha? Diyan ka muna, yun. Doon ka na, doon ka na.
Thank you, Coach Chuck. Ako bahala.
Ah, sige, ah, ingat ka.